dumi ng kalapati.
Ayan, pasukin na natin paano yung hatol sa mga ibon.
Ah, ibon, oo, ibon.
Oo.
Wa kadhalika wa kulli dhi makhlabin min at-tuyur, min at-tayr. Lahat ng may mahahabang kuko na ginagamit nila ang kanilang kuko sa paghuli.
Eagle.
Katulad ng agila, yung manok, may kuko pero hindi nila ginagamit. Okay, tuka lang naman sila.
Tuka lang yung kinakain.
Oo, naghuhukay-hukay lang yun.
Okay.
Mga agila, at katulad dito, mga falcon, na yan ay haram na kainin.
Okay. Falcon.
Lahat ng ibon na may mahabang kuko na ginagamit nila sa paghuhuli.
Ayan.
Kasi may nakakita ko yung napakalaki, pati kambing kaya niya buhatin.
Allah Akbar. Oh, parang ano na yun, delikado talaga.
Delikado eh.
Tayo sa labas.
Tayo, kaya nga eh. So, yun yung haram na kainin.
Kainin.
At yung mga hayop na ipinagbawal na propeta na patayin at ipinag-utos niyang patayin. Meron din siyang ipinag-utos na ano, na patayin.
Okay.
Yung hidaa. Alam niyo yung nasunog sa ano sa Australia?
Aha, yung wildfire.
Ang tawag doon ay Basta, oo. Tapos ang tawag nila doon sa hadis is hidaa. Hindi ko lang alam anong pangalan. Actually, binanggit ko yung sa may reel ako. Binanggit ko yung pangalan, search ko yun. Ang ugali ng ibon na yan, kaya ipinag-utos ng propeta na patayin, mahilig siya magkalat ng apoy.
Ay, parang si kapitbahay mahilig magkalat ng Pero yung sa kanya, So, ibig sabihin, paano niya dinadala, Ustaz?
<laughs> Marites. Oo, yung mga mahilig Kinukuha niya yung, alam mo, paano niya nag, ano, alam mo, may nasunog na puno, kukunin niya yung puno, nasunog, ilipat niya sa kabila.
Okay.
Hindi apoy ang binubuhat niya.
Yung sanga.
Sanga, grabe naman. Sa baka mamaya hindi sila maniwala.
Yung sanga Oo.
Ay, yung sabi nila, sabi nila, grabe, grabe naman sabi nila yung, actually, yung na-misinterpret ng iba yung ano, na grabe pala yung ibon na yan, nagbubuhat ng apoy.
Ano yan, meron bakal na, Okay.
Hindi po, yung pong puno, yung pong sunog, kakagatin niya yung may stick doon na may baga, kukunin niya yung ililipat niya.
May stick doon, Oo. Ililipat niya sa ibang lugar.
Kaya magtaka kayo, grabe ang kalat ng apoy sa Australia sa time na yun eh.
Yun pala yun.
Oo.
So yun ang isa sa mga
Isa sa napag-aralan nila, yung ibon na yun.
Ibon na
Kaya nga ipinag-utos ng propeta na patayin yun. So anumang hayop na ipinag-utos ng propeta na patayin, bawal kainin.
Okay. Katulad ng uwak.
Ang uwak.
Uwak.
Oo, bawal din kainin ang uwak. Oo.
Uwak. So, ibig sabihin, bawal din, bawal nang kainin niya kasi yung uwak ay pinag-utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patayin. Pero ang daming uwak dito sa atin, no?
Bawal, bawal kainin ang uwak.
Bawal kainin. Minsan,
At saka kumakain ng ano yan, kumakain ng mga marurumi.
Ah, Tsaka minsan kumakain mismo yan sila ng mga tawag dito, mga manok na buhay.
Oo, na hayop. Oh, delikado yun. Mga sisiw.
Mga Sisiw, kinukuha nila.
Pero yung ano, yung pong itik na ano, mayroon namang tinatawag na jalala.
Jalala.
Mahalaga din yun.